Isang supermarket sa Morioka, Japan ang nag-report sa pulis na sila'y nakatagpo ng isang pekeng one million yen na bill na nasa halagang ten thousand U S dollars. Ang pekeng bill na ito ay mas lalo pang napeke para maging kahawig ng ten thousand yen na nasa halagang one hundred U S dollars. Ang pekeng bill ay natagpuan sa cash register ng tindahan at iniimbestigahan ng pulis ang kasong ito. Ginamit di umano ng suspect ang pekeng bill na may litrato ni Fukuzawa Yukichi na hindi dapat nakangiti. Nakatanggap ang suspect ng eight thousand yen na sukli. Nang namalayan ng nagbabantay ng tindahan na ang one million yen na bill ay peke, tinawagan niya ang pulis. Noong November four, dalawang high school na estudyante ang naaresto para sa pagpalit ng pekeng pera sa Osaka. At noong isang taon ay may isang lalaki rin ang naaresto sa pag-swindle ng pera diumano sa isang convenience store sa Nagoya.